Matutuldukan na ang ilang problema ng motorcycle riders tuwing umuulan sa Metro Manila. Dahil may itatayong emergency lay-by na mapagsisilungan nila. Ang mga lugar na paglalagyan nito, alamin natin sa ulat ni Patrick De Jesus.
Kapag biglang bumuhos ang malakas na ulan, problema sa mga motorcycle rider ang sisilungan. Dati nga ay nasisita pa sila kapag nagkukumpulan sa ilalim ng tulay.
Sobrang hirap lalo na pagka walang masilungan. Tapos ano, basang-basa lahat kami. Minsan, uhuli pa kami yan, kaya paalisin.
Kanina, ininspeksyon ng M M D A kasama mga kinatawan ng One Rider Party List ang bubuksang motorcycle lay-by sa ilalim ng EDSA Quezon Avenue flyover. Katuwang sa paglalagay nito ang isang motorcycle hailing app.
Instead na sa mga ilalim ng M R T, kung saan delikado, ay tayo ay magpo-provide ng maraming espasyo para sa kanila.
Noong mga nagdaang months pa lang, kanya na itong inaksyonan. Pero mukhang hindi siya satisfied, kaya talagang uh, pinapaganda pa.
Target itong matapos at formal na buksan sa Hulyo, kung saan lalagyan pa ito ng mga bicycle repair station. Kabilang din sa ilalagay rito ay mga C C T V.
Hiling lang kami, pag nag-open po itong um, motorcycle and bicycle repair, tulong po kami sa inyo na manawagan sa ating mga uh, nagmumotor at nagbibisikleta na sana po kung hihiram tayo ng gamit doon sa ating repair shop ay isauli po ng maayos para mas marami pong makagamit. Uh, experience po kasi natin doon sa dati nating uh, ginawa, uh, bukod sa binubuksan yung ating motorcycle repair shop para kunin yung mga gamit, yung iba po nanghihiram bigla nawawala, dala yung gamit.
Approved naman ito sa mga motorcycle rider kung saan labing apat na lay-by ang ilalagay ayon sa M M D A. Hindi lang dito sa EDSA, pero magkakaroon din ng mga motorcycle lay-by sa iba't ibang bahagi ng Commonwealth at C five. Ito nga ay para may masilungan ang mga motorcycle rider, lalo't panahon na ng tag-ulan.
Maganda na rin, sir, na may masisilungan para at least yung mga rider na walang dalang kapote or biglaan na may mga angkas na walang dala, so nakakapagpahinga dito. So sa amin kasi, sir, biglaan din ang mga buhos ng ulan kaya biglaan din yung lakad, ganyan, walang mga dalang paniguradong kapote.
Sa ngayon, bukod sa EDSA Quezon Avenue flyover, patuloy na pagsasaayos ng motorcycle lay-by sa EDSA Ortigas at EDSA Roxas Boulevard. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.